Sa may sakit na cancer ngayong araw ay bawal muna sa iyo sa umaga maging masaya, dahil kukuhanin ng bad cell ang enerhiya mong malakas kung lagi kang magsasalita at kung magiging masigla ang kilos, oras na makuha ang iyong enerhiya ay maglalambot ka sa gabi, na lalong magpapalakas sa mga bad cell. At huwag ka na rin muna maligo ngayong araw, dahil kung mababasa ang mga buhok at katawan, ay pwedeng magpahina ng mga good cell, kaya umiwas ka muna sa pagligo, at sa mga bawal naman na iyong makain ay matatamis na pagkain, at mga cake at sa kamuli ay lamang loob ng hayop, at saka mga buto ng gulay na masasabi, tulad ng buto ng sitaw beans o lahat ng gulay na may buto ay bawal talaga dahil magpapalakas ng bad cell kung sila ay makakain. At kung sa pagkain ay naaayon ang fried rice sa umaga. At pwede rin sa tanghali magbibigay para lumakas ang sikmura at bituka at sa ganoon ay mapapalakas ang good cell. Sa ulam naman ay okay ang mga nilaga. Ngayong araw nilagang itlog, nilagang karne ng baboy, o kaya ay nilagang repolyo at saka ginisang papaya, na may sahog ng pitso ng manok, na madaming luya. Sa inumin ay buko juice na walang halong tubig ng buko at tama lang ang tamis. Sa merienda ay pansit na puro repolyo ang gulay at manok na isasahog na karne at pwede rin sa gabi makain. Sa gabi ay tulad ng dati mineral water na isasalin sa baso, guide na kung gusto ninyong gawin, ay makakatulong sa kalusugan, dahil mga pahiwatig yan ng kalikasan, para sa tao na may sakit ayon sa gabay ng liwanag ng buwan.